Hi guys! Welcome back to another vlog! What's up, mga mananap? Hindi ito yung tanong na din. Ganahan ko yung antog yun. So, it's a Sunday pala today, guys. Happy Sunday, everyone! And umalis na naman kami ni Daddy because magsisimba kami. Doon kami sa Redemptorist Church. May 4:30 Mass doon. Kasi katatapos na ng shift ko, guys. Nagbago kasi yung RD ko. Naging ano na, Manchu. So tomorrow and Tuesday wala akong pasok. But a week after this week, eh, babalik na naman ako sa Satsan. So sa Redem kami kasi magpapalinis daw si Daddy sa kuan. Pero makulimlim man ang kuan eh. Ang langit.
Hindi na lang siguro.
Sinuwanon na gyapon ta.
So, Redem gyapon.
Ugma, sa na oras 3:16. Oh, Redem na lang. Sa Redem. And then, after namin sa Redem, guys, 4:30, 5:30 man no ang Redem, no? Sige, oras ang mga G, 6:30?
6:30.
So, after na lang ta. Pwede na sa ugma na lang ta malit og karne.
Ano naman?
Ha?
Ano naman?
So, malita sa pangadji. Saman.
Mali. Na naman tas Redem.
Yo, palit pa betag karne.
Sus, dang madali ra diha.
Ah, sa Guadalupe na lang. Ah, sige.
Asa di pagtuo ni mong pangadji?
Dili, ang karne ba sa paliton?
Ano tupad sa kuan? Redem.
Ah,
Pudam gyapon na diha.
Yeah, bibili kami ng 1 kilo lang gud, guys, na karne pangdagdag kasi yung nabili pala namin last time ni The Day is mga ano pala yun, pork chop, manok. Nakalimutan namin yung pangsahog. Kasi bumili nga kami ng mga veggies sa Carbon. We spent around 700 siguro sa Carbon. And ang dami na niya, guys. Meron kompleto na siya. Meron na siyang onions, garlic. Hindi kami bumili ng kamatis kasi marami pa kaming stock. Binili pa namin yan the last time na nagpunta kami doon. Nung ako lang pala yung nagpunta kasi si Daddy naiwan sa sasakyan kasi walang kaparkingan. So yun. And then, after namin magsimba and bumili ng karne, didiretso kami sa bahay ng cousin ni Daddy, si Exor. Siya yung kapatid ni Nang Vierna, yung namatay namin na nila na relative. And then, a-attend kami ng Padasal. I think it's her seventh day.
9 day.
Nine?
Oh, 8 days.
Eight? Ugma di ang kuan?
Oh.
Ang last day. Oo. Kasi bukas na ang ika 9 days niya. Ika pasyam na araw tomorrow. And baka hindi kami maka-attend because it's early in the morning kasi, guys. 9 o'clock to that, no?
I don't know.
Yeah, murag 9 o'clock. So I'm just wearing a black, parang pag ganito, guys. Ang tagal na nito sa akin. <laughs> Hindi ko lang talaga sila nasusuot lahat ng mga lumang damit ko, guys, kasi nga hindi na ako nag-on site. And then I just paired it with a tattered jeans and naisipan kong mag-heels. But dala-dala ko pa rin yung aking step-in. Then sa likod, guys, dinala ko pala yung dish drainer na bigay sa akin ni ate. And ibibigay ko rin kay Mami Lee kasi nakabili na kasi ako ng mas maliit, guys, na meron talaga siyang parang strainer ba? Yung kasi wala eh. Eh meron man ano dun si Mami. Parang drainer din si Mami. So, kasya na yun sa kanya. So, yun ang ganap namin, guys, for today's video. Music muna kami, guys. So, dito muna kami, guys, sa...
4 na eh.
Oh, alas 4 na.
4:05 pa.
Sa <laughs> Fuda.
Grocery, grocery.
Oh, bumibili kami ng mga additional groceries namin.
Unya magpalit kuan ba? Kato imong paborito bago magpasugo-sugo ka.
Ah, wala na ba ako adto ganahe? Kuan?
Super crush.
Wala jud ka magluto sa squid flakes, oh. Parat kay to dadoy, super crunch.
Ah, kini oh. Someday ay. Wala napa tayo nani?
So konti lang yun. Oh, gisod na ko garapon.
Wa ko kita.
Gisod na ko garapon. Nagaraya na lang.
Magluto lang niya ta.
Nagaraya.
Asa man kini?
Katong kuan, spicy.
Adobo. Spicy.
Ayaw daw ni daddy sa lipstick ko. <laughs> Bahala siya. Wala akong dalang lipstick iba, guys. Yun lang. Maliit lang yung bag ko. Oh. Ito lang yung Chanel ko na bag. And may nabili kami sa Carbon, guys, na kwintas. <laughs> Yung isa suot ni daddy, isa sa akin. Oh. Ito originally dapat kay Kian. Ayaw niya eh. Masyadong malaki daw yung pendant. So ako na lang. So halata ba? Peke. <laughs> Sabi ni daddy halata pero bahala sila, guys, para iwas sa mga magnanakaw. Diba? Ginaw, ang lamig dito.
Sila.
So babalik na kami sa car. And then pupunta na kami ng simbahan, guys. Kasi maaga kaming dumating eh. 4:30 pa kasi yung mass. So kakalabas lang siguro ng 3 to 4, 3 o'clock na mass. And then the next is 4:30 na. Which is kami na.
Tubig. Dili.
Ha?
Ikaw sa kung tubig, dili.
O, igawas. So we're here na guys sa simbahan. We're just waiting for 4:30. It's still 4:10. So 20 more minutes and magsisimula na. So bumili ako ng water guys kasi nakalimutan ko magdala ng water. Ayan. Si Daddy, binili niya is Sito. Ayoko ng Sito, masyadong matamis yan. And kanina, uminom naman kami ng okra ni Kuya. Yung okra na pinag-overnight namin na ihalo sa water. And then, iinumin siya pagka kinabukasan. So, second day na namin umiinom ni Kuya niyan. And when I took my sugar test kanina, 130. So, it's still, ano, diabetic pa rin ako guys, pero hindi siya masyadong, ano, mataas. Kay Kuya naman is 140. <laughs> So, mga ganyan range lang kaming dalawa ni Kuya, actually. Okay. So, we're on our way to Guadalupe guys, and dumaan kami ni Daddy sa Capitol. And na-amaze talaga kami guys sa, ayan, Christmas tree. Ang laki ng Christmas tree ng Kapitolyo namin. In fairness, ang ganda niya guys. Kahit na ang daan papunta dyan is, ayan oh, kita nyo may ginagawang, ano yan, BRT yata yan guys. So ayan. Ang ganda talaga. Ang ganda ng mga palighting ni Mayora. So ayan. Oh, pa-view muna kami. Pa-picture. So, close and personal yan. Up close and personal sa Christmas tree. Ayan. O, diba? Sino naman ang hindi mamamangha sa beauty na yan? Ang ganda talaga ng Kapitolyo. In fairness. So, yun lang guys ang aking masasabi.
Ano ba ito mga ka dire pa doon man.
Ana, ma-document na to ang pangadji ni Nang Vierna. So, we're home na guys. Hindi na ako nag-vlog doon kina Exor guys kasi na-busy ako guys kakakain. So, I'll end my vlog for today. I'll see you guys again on my next vlog. Please like, please subscribe to my channel, Simplytors. Say bye-bye to the guys. Bye-bye. Flying kiss. Flying kiss.
Ingat kayo parati guys dahil si Alas ay nasa tabi-tabi lang. Babush na. Baboy sa kanila. Bye-bye. Bye-bye. Oh, you wanna let them eat? Oh, eat daw mo guys. <laughs> Eat daw mo. Oh, bye-bye na. Bye-bye. <laughs>